mm no. Ah uh -huh. May Hindi okay? <laughs> nah <coughs> <May yung balutin. coughs> ako Patuloy ng Hindi. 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 malala. kung pumunta ako to yung gym ko dito, kung pumunta ako dito, kung yung dito, kung pumunta yung gym ko dito, kung pumunta ako to yung gym ko dito, yung yung gym ko dito, kung yung gym ko dito, mo yung gym ko dito, kung mo yung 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 sabi ni Jimbo, sinubad Jimbo yun. Papunta yung dito, Oh, Ano, hey, man ko si Jimbo hey. eh. Ah, Pabalik sa kanya, Carlo. tanda mo yan. Hindi sa'yo. Ano ka ba Wala. Ang pagkukulang mo ay Eh! 啊、嗯！我爸发发发哭哭了。<laughs> 嗯 <laughs> 嗯 <laughs> 嗯 <laughs> Yung mama mo, dalhin mo dito. Yun yung kulang mo. Ano siya ko? Kinakalaba ko para sa kanya. Oh! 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 lang ako. Bakit? kukulang ko? Inis ka, Inis ka. ba kayo? Ano ba kayo? Ano ba kayo? Ano ba kayo? Nandiyan ka na ha. Tigil na. Wala sa ko na sa kanya. ba? Ano pa ba ba? Bal. Bal. Hindi ka tatayo. Hindi ka tatayo. Bal. Ano pa ba ginawa ko? Bal. Ang ginawa. Wala kang pagkukulang. Wala. Bakit yan? Bal. Hindi siya makontento. ba Hindi ko kayo pagkukulang. pa ba ko? siya Isa. Isa.